Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Hindi nag-aalala si Kathryn Bernardo para sa love team nila ni Daniel Padilla kahit matagal na silang hindi nagsasama sa teleserye at pelikula. Naniniwala si Kat na naintindihan ng mga KathNiel fans ang desisyon nila ni D J na magkanya-kanya muna at mag-try ng mga bagong projects kung saan mas mag-grow sila as solo artist. Tulad na lang ng pinakabagong pelikula ni Kathryn na A Very Good Girl under Star Cinema, kung saan makakasama niya ang internationally acclaimed actress na si Dolly De Leon. Hindi ko yung iniisip yung maapektuhan ang love team namin kasi iba yung sitwasyon natin. Basta lalabas sila sa sinihan at pag-uusapan yung movie, i-discuss yung mga opinions nila yun, masaya na kami. More than that, hindi ko na iniisip ang pahayag ni Kathryn sa presscon ng A Very Good Girl. Paliwanag pa ng dalaga, naging mutual yung desisyon na yon sa amin and yung project ni D J kailangan niyang, kailangan niyong abangan. Sobrang ganda rin ng material na yon. Importante magkasama kami off-cam pero sobrang supportive lang siya rito sa akin. Happy siya kasi alam niyang sobrang saya ko every time na nagsushoot ako for this movie. Nakakatuwa lang na sana mag-open din ito ng open doors hindi lang sa akin kung hindi sa ibang mga projects na ginagawa pa ngayon ng A B S. Ang sabi pa ni Kathryn. In fairness, turning, turning eleven years na ang rela- relationship ng KathNiel, pero sa ngayon wala pa raw talagang planong magpakasal ang celebrity couple. Wala. Tagal pa kasi ngayon, nandito kami sa peak namin ni D J na kailangan naming magtrabaho, especially may bahay na pinapagawa. Ang daming gastos. Parang alam din namin sa sarili namin na hindi pa time and open kami about it. Iba-iba naman yung time na lahat, so ngayon attend lang kami ng kasal. Kunin niyo muna kaming mga bridesmaids, okay lang yon, ang paliwanag pa ni Kat. He respects my timing din. Sa akin, alam ko rin na hindi pa ako ready. Ayaw kong pilitin yung mga ganon. Importante masaya tayo ngayon, take it by day, ang sabi pa niya. Samantala, bukod sa pinakaabangang A Very Special Good Girl, bibida rin si Kathryn sa historical film na Elena nineteen forty-four at directed by award-winning Olivia Lamasan. For his part, bibida naman din si Daniel sa dark non-thriller, ang buddy comedy movie na wala pang title. Ang susunod nga rito ang ipinangakong comeback movie ng KathNiel na ididirect ni Cathy Garcia Molina. Thanks guys for watching and God bless everyone.